Isang karangalan na mabigyan ng pagkakataon na magbahagi ngayon sa inyong harapan upang manindigan para sa ating wikang pambansa, ang wikang Filipino. Wikang orihinal at natatangi sa dakong perlas ng silanganan. Wikang nagpapaigting sa mga ugat na dinadaluyan ng dugong bayani, nag-aanyaya sa ating mga Pilipino na magkaisa, magkasama-sama at magbayanihan tungo sa pagtahak ng isang daang matuwid, payapa at dalisay. Ang wikang Filipino ay may kasaysayan, makulay na kahulugan at kakaibang kaanyuan. Maraming pawis, hirap, dugo at buhay ang inalay ng ating mga bayani upang maitaguyod ang kasarinlan ng ating lahing Pilipino. Wika natin ang daang matuwid sa pagpapahayag ng damdamin at adhikain. Wika natin ang daang matuwid sa mga kakaraang pambansa, iba't ibang komersyo at maging sa pagpapakilala ng turismo. Wika natin ang daang matuwid sa pagpapatibay ng edukasyon at propesyon. Wika natin ang daang matuwid sa kikitil sa mga umiiral na suliranin at magbibigay lunas sa mga kanser ng lipunan. Wika natin ang daang matuwid at siyang katuto ng isang matatag at maunlad na Pilipinas. Itinuturo sa atin na mahalagang magmahal sa ating sariling wika sapagkat paglimot sa ating wikang Pilipino ay pagpapakita ng kawalan ng malalim na pagkatao. Ang mga dayuhan ay sumasakop sa ating bayan. Dala nila ang pagbabago sa ating wika. Ang mga salita, mga Amerikano, mga Hapon ay nagnais na itaguyod ang kanilang wika. Ngunit ang Pilipino ay lalong nagmahal sa sariling wika at nilabasan ng mga banyaga. Sa kabila ng pagkakahiwalay ng mga pulo sa ating bansa, nananatiling iisa at buo ang ating paniniwala na tayo ay iisang bansa na nagmamahal sa tunay sa pagiging malaya. Ang iba't ibang wika ay, ay tuling bulaklak na nagtataglay ng maraming kulay. Bawat rehiyon ay may gandang kaugalian na nagdudulot ng bango sa ating makulay na katangian. Sa ating pagkakaiba, matutunghayan ng ating katatagan na kailanman tayo ay Pilipinong may mayamang ugnayan. May kakayahan tayong umun- umunawa ng iba't ibang wika, kaya't kahit saang lupalop, ang mga Pilipino ay handang makisalamuha. Hindi tayo takot humarap sa kahit kaninong mukha sapagkat matatag ang ating pagmamahal sa sariling wika. Ito ang tama, ito ang nararapat. Ang yakapin, mahalin, linangin at gamitin ang wikang pinagkaloob ng Poong Maykapal na sinasadyang naglalagos sa ating mga Pilipino. Mabuhay ang Republika ng Pilipinas, mabuhay ang wikang Pilipino, ang daang matuwid ng sambayanang Pilipino.